Another video ng aming simpleng buhay probinsya. Medyo matagal-tagal na din hindi ako nag-upload ng video. Kaya naman, mag-update tayo kung ano ang mga nangyayari ng aming buhay probinsya. Friday ngayon, kaya naman maaga akong gumising para mag-asikaso ng aming pagkain para sa aming umagahan. May leftover pa kami na isda, kaya naman yung uh, pansit canton lang ang dinagdag ko para sa aming ulam ngayong umaga. Ginataang dorado nga pala ang isda na yan. Pagkatapos nag-almusal ng mga kids, kaya naman niligpit ko ang pinagkainan nila o ang pinagkainan namin. Kinuha ko naman itong niyog na galing sa pinagpigaan ko ng gata kagabi, kaya naman ipapakain ko sa mga manok para naman hindi masayang. At bumalik na nga ako sa kusina para naman hugasan ang aming uh, pinagkainan ngayong umaga. Habang naghuhugas ako ng pinggan, gusto ko kayong batiin na magandang araw. Greetings from the province where the mountains meet the sea, Lawaan, Antique. Kung bago lang kayo sa aming Facebook page or YouTube channel, ako si Jen, asawa ko naman si Cha. Gumagawa kami ng simpleng video about sa aming simpleng buhay probinsya. Grabe, hiningal ako doon sa pag-voice over ko. Kala ko kasi hindi sumakto yung video ko sa aking pag-voice over. <laughs> Huwag kayong magtaka, minsan mabilis ako magsalita o kaya naman minsan malumanay. <laughs> Natapos ko na nga ang paghugas ng pinsan at ngayon naman gis- ginising ko naman si Inday Chloe dahil may pupuntahan kaming dalawa.
Madto sa school. Ah. Marigos na si Chloe. <laughs> Marigos na.
Dali-dali ko siyang pinaliguan kasi nga alas otso may pupuntahan kami doon sa school nila kasi magre-receive daw sila ng shoebox galing sa Operation Christmas Child. Dahil sa nagmamadali kami ni Inday Chloe, kaya naman nagpahatid kami kay Papa Cha niya para hindi kami malate. At andito na nga kami sa school niya at tamang-tama andito na din ang kanyang mga classmates at ang kanyang mga schoolmates. Maya-maya dumating na din ang kanyang mga teachers at ang pastor ng church. Nag-aayos sila ng uh, shoebox. Pagkatapos nag-ayos ng shoebox ang kanyang mga teachers, nag-kanta-kanta uh, muna sila.
At sumasabay naman sa pagkanta at pag-action ang mga bata, kaya naman na-enjoy nila ang kanta nila kasama ang kanilang teachers. Bago inumpisahan ang kanilang program, nagpray naman si Pastor para sa opening prayer. At next naman, nagstory naman ang kanilang teacher at ang story nila ay about sa salvation. At next naman, nagsalita naman ang chairwoman ng uh, school nila, Inday Chloe. At ito na nga ang pinaghihintay ng mga kids, ang pag-distribute ng uh, shoebox, at inumpisahan na nila pastor at ang chairwoman ng school at mga teachers ang pag-distribute. Uh, Turn na nila Inday Chloe na magre-receive ng shoebox. Dalawa kasi yung uh, session ng K two, may one to three at saka three to five. So three to five na belong si Inday Chloe. Sa totoo lang, inip na inip na dyan si Inday Chloe. Paano kasi? Yung kanilang grupo ay nasa pinakalas, tapos yung apelyido niya, letter S, kaya naman nasa huli na naman si Inday Chloe. Sa wakas, tinawag na ng kanyang teacher ang kanyang pangalan, kaya naman dali-dali siyang pumunta sa harap para ma-receive ang kanyang shoebox. Natutuwa ako sa kanyang classmate. Talaga naman yung ngiti sa kanyang labi. Talagang hindi mababayaran. Excited si Inday Chloe na buksan ang kanyang uh, shoebox. Kaya lang sabi ni teacher, mag-pictorial uh, daw muna sila at uh, sabi ng teacher niya, dapat sabay-sabay daw nila buksan ang kanilang shoebox. Kaya naman tinawag sila ng kanyang mga teacher na doon daw sila pumwesto sa harap ng uh, stage para sabay-sabay nila i-open ang kanilang uh, shoebox. At bago nila binuksan ang shoebox, nagpray ulit si pastor para sa mga kids.
At ito na nga, nagbigay ng uh, permission ang kanilang uh, teacher na pwede na nila buksan ang kanilang shoebox. Dahil hindi nila kaya buksan na mag-isa, kaya naman sabi ng teacher na pwede daw tulungan ng mga parents nila ang pagbukas ng kanilang shoebox. Kaya naman pinuntahan ko sa Inday Chloe, tinatanong ko siya kung kaya niya buksan ang kanyang uh, shoebox. Oh, ayan, dahil hindi niya kaya na buksan, kaya naman humingi siya ng tulong sa akin. Ayan, panoorin nyo na lang si Inday Chloe habang nag-a-unbox ng kanyang shoebox, kung ano-ano yung uh, laman ng kanyang na-receive na shoebox. At ayan na nga ang lahat ng laman ng uh, na-receive ni Inday Chloe na shoebox. O diba ang gaganda ng nasa loob ng uh, kanyang shoebox. Talagang gustong-gusto ni Inday Chloe. Talaga naman yung kasiyahan ni Inday Chloe, umaapaw talaga dahil gustong-gusto niya talaga yung na-receive niya. By the way, maraming maraming salamat sa Lawaan Baptist Church. Kung hindi dahil sa inyo, hindi mabibigyan ang aming mga kiddos ng ganitong uh, shoebox. Talaga yung kasiyahan na hatid ninyo, talagang para sa kanila ay maagang uh, pamasko ito.
Nang pagka-uwi namin sa bahay, nag-change at outfit si Inday Chloe dahil a-attend kami ng birthday ng lola ng kanyang classmate. Kaya naman umalis kami, pero bago kaming umalis, pinagluto muna namin ang kanyang papa. Malapit lang naman sa amin yung bahay ng kanyang classmate, kaya naman naglalakad lang kami papunta sa bahay ng kanyang classmate. At andito na nga kami at dumiretso kami sa tabing dagat dahil malapit lang sa dagat ang bahay ng kanyang classmate. At eto na nga, tinawag na kami na magla-lunch na daw kami at eto na nga yung lola ng kanyang classmate. Happy birthday po! Best friend nga pala ni biyanang babae ang lola ng classmate ni Inday Chloe. Sinabihan ko siya na picturan ko siya para makita siya ni Biyanan. At eto na nga, inumpisahan na namin ang pagla-lunch. Happy birthday po! Nabusog talaga kami. At yun lang for today's video. Ingat! God bless everyone. Bye!